Kung hindi si Kristo yung nagkatawang tao, sino yung berbo na yon? Ay nako. Paulit-ulit? Naka-unli siguro? Bakit di nyo lubos maunawaan? Itinuturo na nga ng banal na kasulatan na ang berbo o salita, yan ay berbo. Bakit hindi nyo lubos maunawaan? Sa bagay, eka nga sa banal na kasulatan, kaming mga na kay Kristo ay hindi na po magtataka sapagkat nga ang mga nasa labas ng Iglesia ni Kristo ay talagang yan ay mga hindi pinagkalooban ng hiwaga ng banal na pagkaunawa sa banal na kasulatan. Ang tanging pinagkalooban nga naman talaga sa ministeryo at banal na pagkaunawa ay ang mga sumunod sa utos ng Panginoong Kristo, yung mga napaloob sa loob ng kawan. Yun po yung nakakaunawa, no? Kasi, tingnan niyo, no? Kasi pansin niyo, no? Paulit-ulit ko man ibigay sa inyo o ipaliwanag yung berbo o salita, hindi niyo pa rin maunawaan. Eka nga, yan po ay kahayagan lamang po na totoo ang nakasulat sa banal na kasulatan na ang tanging makakaunawa lamang po talaga ay ang mga nakapaloob sa kawan. Yan po yung mga iglesia ni Kristo. Ito katupa na uulitin ko na naman ang aking kasagutan, no? Ang berbo po, itinuturo na nga ng banal na kasulatan na ang berbo ay salita. Balibaliktarin mo man, ang ibig sabihin naman ng salita ay ang berbo. Yan po yung kanilang katangian. Kung ano yung berbo, yun din ang salita. Yan po ay salita ng Diyos. Eh, ang ginagawa niyo po kasi, rumerekta kayo sa ating Panginoong Kristo. Ito tamang pagpapaliwanag, no? Huwag po kasi tayong rumekta kay Kristo. Ayon nga sa banal na kasulatan, naging tao yung salita o yung berbo. Ang berbo po o salita ay tumutukoy lamang po yan sa iisang tao. Sino po ang tinutukoy ng berbo o salita? Si Kristo po. Pero hindi nangangahulugan yung berbo na yon, yung salita na yon, ay si Kristo. Tumutukoy lamang po yung berbo sa ating Panginoong Heso Kristo. Ang nagkatawang tao ay ang berbo o salita. Kaya si Kristo ang kinasangkapan. Yung tinutukoy ng berbo o salita ay ang Panginoong Heso Kristo. Sa makatuwid po, hindi po si Kristo ang nagkatawang tao. Bakit? Eh, mismo ang ating Panginoong Kristo, ipinapakilala niya ang kanyang sarili na siya ay taong nagsasaysay ng katotohanan na kanyang narinig saan? Sa Diyos. Ngayon, sasabihin niyo, Diyos si Kristo. Eh, magkalaban na yun, magkataliwas na yung sinasampalatayanan niyo. Mali po. Sampalatayanan po natin yung mga aral ni Kristo. Hindi na po pwedeng magkatawang tao ang isang tao sa likas na kalagayan. Papayag ba ang ating Panginoong Kristo, tao na tapos magkakatawang tao pa?
Kaya sa makatuwid, mga katupa, no, ang nagkatawang tao, ito uulit-ulitin ko, no, ang nagkatawang tao po ay ang berbo o salita na tumutukoy sa ating Panginoong Heso Kristo. Yan po ang nagkatawang tao, ang berbo. Eto, katupa, no, bigyan ko kayo ng example. Ako halimbawa, no, eto example lang, no, halimbawa. Gusto kong magkaanak ng isang lalaki na ang aking ipapangalan ay Katupa, no? So example lang yan. Ngayon, yung salita ko na yon, yung Katupa na yon, hanggat hindi nahahayag o naging tao yung Katupa na yon, mananatiling salita yon, mananatiling berbo yon. Ngayon, kapag naging tao na yung aking sinalita, yung salita na berbo, yung boses kung baga, kapag nahayag na at naging tao na yon, doon na po mahahayag yung pagiging pagkatawang tao ni Katupa, yung salita na ang kinasangkapan ay isang tao na tumutukoy sa isang tao. Hindi po maaaring magkatawang tao ang isang tao na. Kaya sa makatuwid, ang nagkatawang tao ay yung boses o salita. Maaari bang magkatawang tao ang tao na sa likas na kalagayan? Hindi po, mali pong pananampalataya o paniniwala yung ganyang mga aral. Kaya sa makatuwid, eto katupa, para malinaw, ang nagkatawang tao ay salita o ang berbo. Tumutukoy po yung berbo o salita sa ating Panginoong Heso Kristo. Okay?